Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, gabay, energy para sa ating Virgo friends. Money, Love, Career for November twenty twenty-three. Money, Love, Career. Pasensya na guys kung ngayon lang ako ulit nakapag-upload dahil napaka-busy ko po ng October. So ayan, meron tayo ditong, so pakita natin, Ten of Cups reverse. Okay. We have here, um, reverse ng Five of Swords. So for some of you, ano, um, regarding sa inyong kaperahan, ang dami-dami niyong problema. Um, mga babayarin, um, na kailangan ng iyong pamilya, ng iyong anak, ng iyong asawa, ng inyong magulang. Ayan, masyado kayong problemadong problemado, pero sinasabi ng universe na tinetest lang kung gaano kakatibay. Ay, dito ang ating, um, Five of Swords, ano, na naka-reverse. Ayan. So, for some of you, um, pagdating sa kaperahan talaga ngayong November, most of the Virgo, no, parang hirap na hirap kayo sa pagpasok ng inyong kaperahan. Page of Wands, reverse. Ayan, panay reverse, masyado na kayong nadidepress sa lahat ng mga ka-, pangangailangan ng iyong pamilya. Ang dami-dami nyo bang babayarin ngayong November, mga unpaid bills, no? Parang, parang nakaraan pa yung iba dito, naputulan na ng kuryente, ng tubig, ng wifi. Ayan, tuition ng anak, hindi pa nababayaran. Pagdating sa mga schools, ano, um, ang dami nyong pro-, project na hindi nyo magawa-gawa. Lalong-lalo na sa mga estudyante natin, ano. So, we have here the Ace of Cups reverse. Yung iba talaga dito, pati sa inyong love life, ayan, masyado, alam niyo yun, parang nagkasabay-sabay pa lahat ng mga problema. May problema na nga yung iba dito sa inyo sa love life, namumroblema pa kayo pagdating sa pinansyal, no? So, tingnan natin sa ibang cards for our Virgo friends, spirit guide. So, para sa mga single, no, I can see na hindi pa rin kayo naghahanap or makakahanap ng inyong talagang katuwang sa buhay. Para sa mga in a relationship, married, may mga ka-live-in partner, ayan, wala naman masyado akong nakikitang problema kun-, kundi namumroblema talaga kayo financially. Na yan na talaga yung madalas nyong pag-awayan, wala naman ditong third party, no? Mag-aaway man kayo ang dahil lang talaga sa pera, no? Maraming mga hindi pagkakaintindihan financially. So, ayan, no? Maging andito ang ating strength, tibayan mo lang ang iyong loob ngayong, um, buwan ng November. Humingi ka ng tulong sa universe. Andito ang ating Two of Swords. Ang dami niyong mga iniisip, ang daming decision making dito, no? Ang dami niyong pinag-iisipan. So, talagang problemadong problemado kayo ngayong buwan na to. Okay. Para sa inyong career, andito ang Three of Wands, ano? Para sa mga, um, nagbabalak mag-abroad or naghahanap ng trabaho, ang dami naman, ang daming option dyan, ano? So, ayan nga eh, yung iba sa inyo dito, um, pinapalaya kayo ng inyong parents, ang inyong partner, no? Pinapahanap na talaga kayo ng trabaho. Ayan, kailangan mo na talagang gumawa ng aksyon para makahanap ka ng trabaho mo, no? Hinahayaan ka na nila, pati yung magulang mo, lalong-lalo na sa mga estudyante, parang yung iba dito kailangan mag, ano, working student. So, tignan natin. Andito ang ating Eight of Cups. So, ayan, ang daming yung inaantay. Ang daming yung inaantay dito, um, Virgo. Kung ano man yung mga inaantay nyong kaperahan, um, I think hindi nyo pa talaga siya makukuha ngayon. Kundi ang solusyon dito yung paghahanap nyo ng trabaho para mabayaran nyo or maging, um, stable yung inyong pinansyal na problema, no? Para masolusyonan nyo yung pinansyal nyong problema. Ayan, kailangan mo ng rumakit, maghanap ka ng racket mo, kaya kahit anong racket yan, parang gustong-gusto mo talagang pasukin. So, tignan pa natin ang ibang messages, ang ating card para sa ating Virgo. Oops. Andito ang ating patience para sa mga walang trabaho. Ayan, kailangan mong hindi ura-urada din yung ano, no, na pag nag-apply ka, gusto mo tawagan ka na agad, kailangan mo magpasensya. Lalo na sa kung humihingi ka ng tulong sa iyong mga kamag-anak, kapatid, kapamilya na nasa ibang bansa, no? Kailangan mong magpasensya dito, Virgo. Tignan pa natin, one more card here. Tignan natin. So, for some of you, ano, um, hindi, lalong-lalo na sa mga single, no, um, may mga hindi kayo malik-, makalimutan from the past. Kaya siguro hindi pa kayo, hindi nyo pa magawang pumasok sa bagong ano 'no, relasyon dahil andiyan pa, eh, parang nagmo-move on ka pa lang diyan, nasa process ka pa lang ng pagmo-move on. So, okey lang 'yan ano, kung until now na ngayong November na 'yan yung gusto mo na i- alisin muna lahat ng kirot or matuto kang magpatawad dito 'no. Ayan, huwag kang magmadaling magkaroon ng karelasyon dahil 'pag pumasok ka na naman sa isang bagay o sa isang relasyon ano, ikaw lang rin talaga yung mahihirapan or ma-, may masasaktan ka lang tao dito pag pinilit mo yung gusto mong yan. So, tingnan pa natin. So, huwag niyong pilitin guys yung sarili niyo, lalong-lalo na sa mga single. Kung hindi niyo pa kaya, huwag na lang kayong pumasok sa relasyon kaysa makas-, makasakit pa kayo ng tao. <clears throat> Excuse me. So, we have here the two of, two of earth, no? Sorry. Too much going on at once. The need to make a decision. Consider a more playful approach. So, andyan yung ating ano, no, Two of Swords na may mga decision making nga kayo. So, kailangan yung maging, um, alam mo yun, maging creative sa decision na gagawin ninyo. No, kailangan yung, um, i-consider or makinig sa mga sinasabi ng iba, ng kapartner nyo, ng magulang nyo. Kailangan nyong makinig sa opinion nila. No? Huwag nyong ipagsawalang bahala kung ano man yung sinasabi ng mga taong nasa paligid ninyo. Dahil I can see na makakatulong yan kung ano man tong pagdidesisyonan nyo ngayong buwan na to, no? Buksan mo ang iyong ano, ang inyong tenga para makinig. Be a good listener dahil para rin naman sa'yo yung, sa'yo yung isasuggest nila, no? So, tignan pa natin. One more card, please, for our Virgo. Okay. Shoes. Ayan. So, matuto kang lalong-lalo na sa mga, um, dependent pa rin sa mga magulang, dependent sa kaibigan, dependent sa katrabaho. Alam nyo, kailangan nyo nang tumayo sa inyong sariling mga paano. Pag-aralan mo na kung paano mag-isa, lalong-lalo na dito sa mga heartbroken na hindi sanay na walang kasama, walang paggabi, alam mo yun, hindi kayo sanay matulog mag-isa, hindi kayo sanay kumilos mag-isa. Ayan, it's time this November na pag-aralan mo ng kung ano man yung mga weakness mo sa buhay, Virgo. So, yun lamang, hanggang, hanggang dito na muna tayo, Virgo. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.